Nakakaalarma na rin ang mga krimen na pawang mga menor de edad ang sangkot, ano po. Kaya naman ang Criminal Code Committee ng Department of Justice ipinanukala na ipanagot sa batas ang mga magkakasala na hindi bababa sa 12 taong gulang ang edad. Alamin nga natin ang detalye niyan sa report ni Mav Gonzalez.
Ika-9 ng Nobyembre nang ireklamo ng isang babaeng 7 taong gulang ang pangahalay umano sa kanya ng dalawang batang lalaki na may edad na 12 at 13 anyos.
Sabi mo kanina, si Ma'am maganda.
Namatay naman ang isang batang 9 na taong gulang matapos umano siyang itulak ng ilang menor de edad sa isang hukay sa construction site sa Bonifacio Global City sa Taguig. Ilan lang yan sa mga krimen na menor de edad ang sinasabing sospek, pero kahit ganyan, hindi pa rin sila maaaring makulong. Ipinanukala ng Criminal Code Committee na ibaba sa 12 anyos ang edad ng maaaring managot sa batas para sa anumang krimen.
Ang observation ng Criminal Code Committee at base na din dun sa mga pag-aaral, dun sa tiningnan namin lahat ng mga as many laws in foreign jurisdictions as possible. Mukhang dito sa 12, tumatama yung average ng minimum age of criminal responsibility.
Sa ilalim ng kasalukuyang Juvenile Justice and Welfare Act, nakasaad na ang mga menor de edad ay exempted sa krimen na kanilang ginawa. Ayon kay Justice Assistant Secretary Geronimo Sy., base sa pag-aaral nila at pagkonsulta sa mga psychologist, tama na ang 12 taong gulang para panagutin sa isang krimen ang isang bata. May reserbasyon naman daw sa panukala si Justice Secretary Leila de Lima. Para sa kanya, angkop pa ring manatili sa edad na 15 ang criminal liability. Mav Gonzalez, GMA News.